Pwede bang magpalit ng size ng mags? Sagutin lang natin yung tanong ni Pop Cesar, no, na from R15 going to R17. Well, the answer is yes. Pwede naman kayo talagang magpalit. Pero, ang note ko lang dyan, kung gusto nyong isustain yung inyong warranty, huwag kayong basta-basta magpapalit. Magtanong muna kayo sa kasa kung ma-avail nyo pa rin yung warranty kung magpapalit kayo. Pero now, sabihin na natin, disregard na natin yung warranty. Gusto niya talagang magpalit. Okay, ano ba yung magiging epekto nito sa inyong sasakyan? Okay, sabihin na natin, isusustain ninyo yung pinakapagkabilog ng inyong gulong o yung diameter or circumference ng inyong gulong. So, ang mangyayari dyan, from 15 to 17, ninipis yung gulong ninyo na kukunin. So, ano yung epekto ng manipis na gulong? Isa sa magiging epekto niyan is pwedeng mag-increase yung handling ng inyong sasakyan o mas makokontrol ninyo yung sasakyan ninyo, especially during cornering. Now, ano yung disadvantage na yun? Magdi-decrease naman yung comfort o posibleng maging mas matagtag ang inyong kotse. Aside dun sa magiging stress pa yung mga component na may kinalaman sa suspension. Kasi note natin, ano, yung gulong kasi natin, part din yan ng ating suspension. Yan yung unang nakakaramdam or sumasalo ng impact ng mga lubak. Now, kung manipis yung gulong ninyo, there's a possibility na mas magiging stress yung mga shock, yung mga spring, so mas mabilis yung wear and tear niya. So yun mga paps, no, yun yung pinaka-epekto niyan. Aside doon sa mas mahal syempre, yung mga gulong na maninipis compare dun sa mga stock na size lang. So yun yung mga epekto niyan. So yun mga paps, no, kung may tanong kayo with regards rim, just comment down below na lang. At kung nagustuhan niyo yung video, paki-like and i-share niyo na rin to doon sa mga tao na gusto magpalit ng mags. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.